Mga idol, kay bawo ba mo? Nganong daghan ng stranded karon bisag asa. Tungod ni kay kuan Quiboloy. Nadakpan na magud siya, wa na ma, wa na magpa-stop ba. Eh ug wa pa nadakpan si Quiboloy. Aw, pagingon niyang stop stop oy, stop ang ganin niya tong lindol kini pakaha ning habagat ra kuan, habagat ra og bagyo. Wa na. Ang kauban dire, wa na. Para na si Ninoy Aquino na buhay. <laughs> Yes, si Ninoy Aquino.
Da, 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 da.
<laughs> Yubak na ko, idol. Dito kami sa Padre Burgos, Maasin, Leyte. Ano? Alam mo kung bakit na ano? Na-stranded tayo ng ganito kahaba? Dahil ito nahuli si Quiboloy, wala na magpapa-stop sa Bagyo.
Pakawalan si Quiboloy, pakawalan!
<laughs> Pakawalan, pakawalan. Pakawalan si Quiboloy para nako, loy may mga driver dire. O ba na ni, wala na budget. Mo na ginaingon ako ba na lisod pagka ro stranded kay ngano nga mga balay wala kay kalibangan ba magdumi. So kwadto pa ka pating layua dito, tumoy. Pating layua dito pa me. So grabe. Kuha na mi diri ka book ron, nakakulang-kulang na sa four hundred ka unit. Tapos nilarga gabi eh, sa palang katra sa ka barko bali kuan pa lang to. Ah, uh, kuan forty-two mo siguro ka book. Kung nabantayan nyo, dagat na sa do, sa kuan na, dagat na na sa likod, no? Dagko kay mga balod ya. So mo na problema na to karon, balod. Kaya naman sa barko. Problema lang ko isa, mga putol ang mga lasing sa barko. So mangdikit ni mga truck, wa damage. So hadlok sad sila eh, makabayad man. So, munikuratan ako ni parking yun ni mga idol. Puno sa lubi, duol sa akong wing van. So no. Nagi mahulog ng lubi, wa gyud. Kagulkol gani nga akong truck. Mo giabante nako gamay dito ang kuan, ang pulo kay okay ra sa wing van maigo. Karon na. Wa pura manok tatay binapayo. Yun lang na mga pare. Uh, shout out po sa lahat. Truck driver Luzon, Visayas, Mindanao. Mm. Ah, sunod na lang tayo sa pila. Bali ang pila ko one hundred forty-nine ako. Pang one forty-nine, so layo pa yan. Pa ganun ka bilis. So dumating ako Biyernes. Ah, anong araw kaya? Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes, Martes na tayo bukas pang limang araw. So kung Sabado pa tayo ulit makasakay, ah, wala na.
Wala na.
Wala na. Yung salamin nga na yan, perinda na yan. Perinda mo na yung salamin mo para may pangkain na tayo.
Palalangoyin na namin tong truck namin.
<laughs> Pag Sabado pa makasakayan.
Oo.
Wala, perinda na yung salamin.
Merinda na salamin ng punyeta.
<laughs> Inuubag na kami nito. Puta, perinda. Shout out pala kay Sakalam, no? Sakalam Logistic. Mm. Sa'yo yung Maasin, sa amin yung Padre Burgos.